Kapag nakakita ka ng isang tao sa telebisyon, madalas mong ipinapalagay na sila ay mabuting tao. O sa pinakamababa, ang personalidad na ipinapakita nila sa screen, ang init, ang ngiti, ay salamin ng kung sino sila talaga. Iyon ang eksaktong naramdaman ng mga manonood tungkol sa isang partikular na finalist sa MasterChef Malaysia, isang babaeng namumukod tangi hindi lamang dahil sa kanyang husay sa pagluluto, kundi dahil sa kanyang alindog, kanyang ngiti, at kanyang kalmadong presensya sa kusina. Ngunit paano kung sinabi ko sa iyo na sa likod ng ngiting iyon ay isang ibang-ibang tao, na ang init na nakita mo sa screen ay nagtatago ng isang mas madilim na bagay? Ito ang kaso ni Etiqah Siti Noorashikeen Sulang, isang kwentong nagpagulat sa parehong Indonesia at Malaysia. Noong Disyembre trese, twenty twenty-one sa Malaysia, isang ulat ng pulisya ang kataipila lamang ng isang mag-asawa na nakatira sa Penampang, Sabah. Bumalik sila mula sa isang maikling biyahe sa Kundasang at sinabing natagpuan nila ang kanilang live-in maid na nakahandusay sa sahig ng kanilang apartamento, walang malay. Hindi siya humihinga, kalahating hubad siya, ganap na inaitan ng kanyang ulo. Ang babaeng iyon ay si Nur Afiyah Daeng Damin, twenty-eight taong gulang. Dumating ang mga pulis sa lugar at mabilis na napagtanto na hindi ito ordinaryong kamatayan. Ang katawan ni Nur Afiyah ay nagpakita ng mga palatandaan ng matinding trauma. Ang kanyang ulo, balikat, pulso at mga mata ay puno ng pasa at pamamaga. May mga hiwa at sugat. Ang kanyang balat ay labis na napuruhan at may mga hindi regular na bahagi ng pagkawala ng balat. Mas nakakabagabag pa nang suriin ng mga opisyal ang kanyang bibig, natuklasan nila na ilang ngipin ay nawawala, hindi lamang nabali, kundi pati na ang mga ugat ay wala na na parang puwersahang natanggal. At pagkatapos ay mayroong amoy. Kahit na ang katawan ni Nur Afiyah ay nagsimula ng mabulok, ang silid ay may kakaibang amoy, tulad ng antiseptic o ilang uri ng kemikal na panlinis. Sapat niyon upang magdulot ng hinala. May nagtangkang magtago ng isang bagay. Sa gitna ng lahat ng ito ay dalawang tao, si Etiqah Siti Noorashikeen Sulang, thirty-seven taong gulang, ang finalist ng MasterChef, at ang kanyang dating asawa, si Mohammad Ambree Yunos, forty-four taong gulang. Sa labas, sila ay parang isang matagumpay na mag-asawa, ngunit sa likod ng mga pinto, may mas madilim na nangyayari.
Habang lumalalim ang imbestigasyon, kinapanayam ng mga pulis ang bawat posibleng saksi. Ngunit pagdating sa pagtatanong kina Etiqah at sa kanyang dating asawa, pareho silang determinadong umiwas. Iginiit nila na noong araw ng insidente, wala sila sa bahay. Nanindigan sila sa kanilang kwento, sinasabing kakabalik lamang nila mula sa isang biyahe at natagpuan si Nur Afiyah sa ganoong kalagayan. Ngunit ang katotohanan ay hindi sa kanilang panig. Nang suriin ng mga imbestigador ang kanilang mga telepono, natuklasan nila ang isang bagay na yumanig sa parehong Indonesia at Malaysia. Isang bagay na lubos na nakakabagabag, lubos na malupit, na naiwan ng mga opisyal na walang imikik. Nakaimbak sa kanilang telepono ang mga video, mga footage na nagpapakita ng paulit-ulit na walang awang pang-aabuso kay Nur Afiyah. Sa isang clip, siya ay sinuntok. Sa isa pa, siya ay hinampas ng isang metal na poste. Isang video ang nagpapakita ng pagbuhos ng mainit na tubig sa kanya. Isa pa, marahil ang pinaka nakakakilabot sa lahat, ay nagpapakita ng isang taong humihila ng kanyang ngipin isa-isa gamit ang isang pares ng pliers. At hindi ito mga lihim na pagre-recording. Ang mga bidyong ito ay kaswal na na-save tulad ng paano mag-save ng mga natatawang TikTok clips na parang ipinagmamalaki na lang ang ginawa nila. Nang makita ng mga pulis ang footage, alam nila na nagsisinungaling sina Etiqah at Ambree mula sa pagsisimula. Agad silang parehong inaresto. Nur Afiyah Daeng Damin ay twenty-eight taong gulang lamang. Ayon sa opisyal na ulat ng korte at mga ulat sa media sa Malaysia, siya ay isang mamamayang Indonesianong ipinanganak sa Bulukumba, isang rural na rehiyon sa South Sulawesi. Ngunit ilang media outlet sa Indonesia, kabilang ang Kompas T V, ay nagulat ng ibang kwento na nagsasabing si Nur Afiyah ay aktualing ipinanganak at lumaki sa Malaysia at nakakuha pa ng pagkamamayang Malaysia kahit na ang kanyang malawak na pamilya ay nananatili sa Indonesia. Ano man ang kanyang legal na kalagayan, isang bagay ang malinaw, si Nur Afiyah ay nagmula sa mapagkumbabang simula. Mula sa murang edad, nagsumikap siya upang suportahan ang kanyang pamilya, habang ang iba sa kanyang edad ay marahil hinahabol ang mga pangarap. Ang realidad ni Nur Afiyah ay kaligtasan. Habang tumatanda, sinundan niya ang landas na pamilyar sa maraming babaeng mula sa rehiyon, naghahanap ng trabaho sa ibang bansa upang tustusan ang mga mahal sa buhay. Pagkatapos pakasalan ang kanyang asawang Indonesian, lumipat siya sa Malaysia at nagsimulang magtrabaho bilang live-in maid. Sa paglipas ng taon, nagpalit siya ng ilang amo hanggang sa pangahuli, natagpuan niya ang sariling nagtatrabaho sa tahanan ni Etiqah at ng kanyang noong asawa na si Mohammad Ambree. Sa publiko, si Etiqah ay isang pamilyar na mukha.
Noong twenty twelve, sa edad na twenty-four lamang, nakipagkompetensya siya sa MasterChef Malaysia Season two. Umabot siya hanggang sa top three na nakakaakit sa mga manonood sa kanyang putahe at kanyang ngiti. Pagkatapos ng show, pinakasalan niya si Mohammad Ambree na sinasabing isang kontratis o inhinyero ng Petronas. Magkasama silang nagkaroon ng tatlong anak at tila namumuhay ng isang hinintay na buhay. Nakakuha pa nga si Etiqah ng master's degree sa geology sa University Malaysia Sabah. Kaya sa papel, ang kanyang buhay ay parang perpekto. Ngunit sa likod ng mga kortina, sa loob ng mga pader, siya ay isang ibang-ibang tao mula sa iniasahan ng iba. Hindi malinaw kung kailan eksaktong nagsimulang magtrabaho si Nur Afiyah sa mag-asawa, ngunit ang nalalaman ay mula sa pagsisimula pa lang ay siya ay dumanas ng pang-aabuso at gayon paman, tiniis niya ito. Marahil dahil wala siyang mapipilian, dahil kailangan niya ang trabaho, dahil wala siyang paraan ng pagtatakas. Ang kanyang kwento ay trahedya na karaniwan. Maraming babae mula sa Timog Silangang Asya ang umaalis sa kanilang mga tahanan upang maghanap ng trabaho sa ibang bansa, umaasang maiangat ang kanilang mga pamilya mula sa kahirapan. Ang mga lalaki ay madalas na kumukuha ng mga trabaho sa bukirin o pabrika. Para sa mga babae, ang domestic na trabaho ay isa sa iilang mga opsyon na magiging kagawilin. Ngunit kasama ng trabahong iyon ay madalas na dumarating ang kahinaan, pang-aabuso at pagsasamantala. Ang kaso ni Nur Afiyah ay hindi natatangi. Kung maghuhukay ka ng madalas kang makakatagpo ng dosenas ng kwento, kung hindi man daan ng mga migrant domestic workers na pinagmamalatano, binubugbog, kulang sa bayad o hayagang inalipin. At sa likod ng maraming kasong ito ay mga ilegal na ahensya ng labor na nagtitinda ng mga manggagawa sa ibayong mga hangganan, itinutulak sila sa mga tahanan na kung saan sila itinuturing na hindi gaanong tao kundi parang pag-aari. Ayon sa ulat ng autopsy, si Nur Afiyah ay dumanas ng matagal na at sistematikong pang-aabuso. Ang mga sugat sa kanyang katawan ay hindi bago. Ang iba ay nagsimula ng humilom, habang ang iba ay mas kamakailan na nagpapahiwatig na ang pagtutortura ay marahil tumagal ng ilang linggo kung hindi man ilang buwan. Ngunit naniniwala ang mga imbestigador na ang pinakamalupit na panahon ng pang-aabuso ay nangyari sa pagitan ng December eight at December eleven, twenty twenty-one, ang window na kung saan pinipiniwalaang namatay si Nur Afiyah. Hindi siya sinabong lamang dahil sa mga pagkakamali o sinampal sa isang sandali ng kabiguan.
Ang kalupitan na dinanas niya ay higit pa doon. Ayon sa ebidensya, sina Etiqah at Ambree ay hindi lamang naglabas ng galit kay Nur Afiyah. Ginamit nila siya bilang isang emosyonal na punching bag at mas masahol pa bilang isang pinagmumulan ng libangan.
Sa tuwing sila ay nagtatampo sa isa't isa o simpleng nainipin, si Nur Afiyah ang kanilang babalingan. Hinila nila siya sa sahig sa pamamagitan ng kanyang buhok, sinampal siya, hinintan siya, tumawa, at pagkatapos ay ire-record nila ito na parang ito ay isang nakakaaliw, isang bagay na nais nilang panoorin muli. Kabilang sa mga pinaka nakakakilabot na gawa ng pang-aabuso ay dalawa na inilarawan ng mga saksi at imbestigador bilang masyadong makalimot. Ang isang anyo ng pang-aabuso ay kinabibilangan ng mainit na tubig. Si Nur Afiyah ay isang matandang babae, ngunit puwersahan siyang pinaliguan ng mag-asawa na parang bata. Higit sa kahihiyan, siya ay sinadyang binuhusan ng kumukulong tubig. Ang mga paso sa kanyang balat ang nagpatunay nito. Ang sakit ay malamang na napakabigat. Ang kanyang katawan ay nagpakita ng malinaw na mga palatandaan ng matinding iritasyon at pinsala mula sa paso, mga sugat na naaayon sa pagkakalantad sa sobrang init na likido. Pagkatapos ay dumating ang mga natuklasan sa forensic dental, mga detalye na nagpadala ng isang alon ng takot sa courtroom. Si Doctor Norhayati Ghaffar, isang forensic odontologist mula sa Kuala Lumpur Hospital, ang naatasang suriin ang bibig ni Nur Afiyah, at ang kanyang natuklasan ay nakakasira ng puso. Si Nur Afiyah ay dumanas ng maraming pinsala sa parehong malambot at matigas na tissue sa loob at galigid ng kanyang bibig. Walong malambot na sugat sa tissue ang natukoy sa kanyang mga labi, sa loob ng kanyang pisngi at gilagid. Ngunit ang pinakanamumukod tangi ay ang mga pinsala sa kanyang mga ngipin. Anim sa kanyang mga ngipin sa harap ay labis na nasira. Ang paraan ng kanilang pagkabali ay hindi tumugma sa kung ano ang karaniwang makikita sa isang pagkahulog o suntok. Hindi ito ang uri ng mga pinsalang dulot ng blunt force lamang. Sa halip, natuklasan ni Doctor Norhayati ang isang bagay na mas nakakakilabot. Ang pinsala ay naaayon sa isang gawa ng puwersahang pagbunot. Sa madaling salita, ang mga ngipin ay hinila. Ang mga bali ay hindi lamang tumakbo sa nakikitang korona, kundi umabot hanggang sa ugat na nabasag ang alveolar bone sa likod ng mga ngipin at napunit ang gilagid mula sa panga. At ang pinakamasamang bahagi ay na ang mga pinsalang ito ay naganap malapit sa oras ng kamatayan ni Nur Afiyah. Walang mga palatandaan ng paghilom. Walang pamumuo. Walang pagkakataon para sa paggaling. Buo pa siyang buhay noong ito ay nangyari. At pagkatapos ay dumating ang video.
Sa panahon ng kanilang imbestigasyon, natuklasan ng mga pulis ang footage na napilitan ng kahit na ang pinakabeteranong opisyal ay tumalikod sa hindi paniniwala. Ipinakita nito ang bibig ni Nur Afiyah na puwersahang binubuksan. At isa sa mga salarin ay hinawakan ng kanyang ulo sa lugar habang ang isa ay humawak ng isang pares ng pliers. At pagkatapos, sa hindi maiisip na kalupitan, nagsimula silang bunutin ang kanyang mga ngipin, isa-isa. Walang anestesya, walang pagsisikap na dulutan ng sakit, tanging tawanan lamang. Ang video ay nag-iwan ng mga imbestigador na yumanig. Hindi ito lamang pagpapatay. Ito ay torture. Matagal, sinadya, at dokumentado ng mismong mga gumawa nito. Sumigaw siya sa sakit, nagkukumadong mula sa mga paso, mga pasa, mga bugbog. Bawat pinsala ay nagdadagdag sa huli. At lahat ng ito ay nirecord, hindi dahil sa kasalanan, hindi dahil bilang ebidensya, kundi bilang libangan para sa mismong mga nagdulot nito. Nang nalaman ng publiko ang kasong ito, sila ay natakot. Marami nang nagsabi na hindi nila kayang tapusin ang pagbabasa ng mga ulat ng imbestigador o ang testimonya ng forensic doktor. Kahit ang mga propesyonal sa medisina na sinanay na talagang hawakan ng mga marahas na kaso ay umamin na ang sakit na nidanas ni Nur Afiyah ay hindi maiisip. Isang forensic expert ang inilarawan na ito ay ten out of ten sa pain scale, ang uri ng sakit na hindi mo gusto kahit sa pinakamasama mong kaaway. Namatay si Nur Afiyah dahil sa malubhang impeksyon ng tinatawag na necrotizing fasciitis, isang mabilis na kumakalat na impeksyon na sumisira sa balat at tissue sa ilalim nito. Natuklasan din ng mga doktor na ang impeksyon ay pumasok sa kanyang dugo na tinutukoy bilang septicemia at ito ang nagdulot ng pag-shutdown ng kanyang katawan. Ang impeksyong ito ay hindi nagkataon lamang. Ito ay dulot ng matinding paso, bukas na sugat, at hindi na asikasong mga pinsala sa kanyang katawan, lalo na sa kanyang mga balikat, braso, hita at bukungbong. Ang pagbuhos ng mainit na tubig at paulit-ulit na mga bugbog ay nag-iwan ng kanyang balat na labis na nasira. Dahil ang mga pinsala ay hindi naayos ng maayos, sila ay naimpeksyon. Ang impeksyon ay lumala ng lumala hanggang sa hindi na makaya ng kanyang katawan. Ang mas nakakakilabot ay kung paano nabunyag ang kaso. Nang huling sumuko si Nur Afiyah sa tortura, hindi tumawag ng tulong ang mag-asawa. Sa halip, sinubukan nilang itago ito. Binuhusan nila ng Dettol at iba pang mga disinfectant ang walang buhay na bangkay ni Nur Afiyah, umaasa na ang chemical na amoy ay magtatakip sa baho ng pagkabulok. Iniwan lang nila siya doon sa kanilang condominium unit sa Penampang, Sabah, umaasa na walang makakapansin. Ngunit agkos, ang amoy ay hindi matatago ng matagal.
Kaya sa isang pagsisikap na maunahan ng hinala, sumubok sila sa isa pang bagay. Pumasok sila sa isang istasyon ng pulisya at nagpanggap na mga nag-aalalang amo. Sinabi nila sa mga opisyal na kakabalik lang nila sa isang biyahe at natagpuan nilang patay ang kanilang kasambahay, na nabigla sila, na gusto nila ng katarungan. Ngunit hindi nila inaasahan ng ito. Sinisiyasat ng mga pulis ang lahat ng konektado sa isang biglaang kamatayan, kabilang ang mga nag-uulat nito. At agad-agad, may naramdaman na mali. Ang kwento ng mag-asawa ay hindi tumapat sa imbestigasyon. Ang kanilang timeline ay hindi maayos, ang kanilang pag-uugali ay kahina-hinala. At nang mas malalim ang pagsisiyasat ng mga pulis, natuklasan nila ang mga videos at larawan na ipinapakita ng mag-asawang tinuturing ang kawawang babae bilang torture doll, ang nagtatakip sa kanilang kapalaran. Tatlong araw lamang pagkatapos ng kamatayan ni Nur Afiyah noong December fourteen, twenty twenty-one, inaresto sina Etiqah at Ambree. Dalawang araw pagkatapos noong December sixteen, twenty twenty-one, kinumpirma ng mga resulta ng forensic na ang nakita na ng mga pulis sa video. Hindi ito isang single act of violence, kundi isang nakakakilabot na gawa ng kalupitan na ipinataw sa isang babae na pumunta lang sa Malaysia upang magtrabaho at suportahan ang kanyang pamilya. Sa napakalakas na ebidensya at nakakakilabot na testimonya mula sa mga eksperto sa medisina, opisyal na lumipat ang kaso sa korte noong December twenty-nine, twenty twenty-one. Nilinaw ng mga prosecutors mula sa umpisa na hihingin nila ang parusang kamatayan para sa karaniwang na salarin sina Mohammad Ambree at Etiqah. Labinlimang saksi ang tinawag sa stand, kabilang sa mga ito ang mga forensic doktor, digital analyst at mga pamilyar sa buhay ni Nur Afiyah at mga pangyayaring nag-udyok sa kanyang kamatayan. Ang abogado ni Ambree, si Datuk Ram Singh, ay humingi ng pagpapagaan. Hiningan niya niya ng sentensya ng thirty years na pagkakabilanggoon with four na paghampag. Nagsisisi daw si Ambree, gusto niyang mag-apologize sa pamilya ni Nur Afiyah at may tatlo pa siyang anak na kailangan alagaan.
Ang abogado ni Etiqah, si Datuk Raghbir Singh, ay humiling din ng pagpapagaan sa pamamagitan ng pagtuturo na wala siyang dating record ng krimen, umiinom ng gamot para sa mga issue sa mental health at nangangalaga sa kanyang mga anak. Dalawa sa kanila ay autistic twins. Binigyang diin din niya na siya ay nagpapasuso pa noong panahong iyon. Pagkatapos, sa isang kontrobersyal na desisyon noong Abril twenty-six, dalawang libo dalawampu't dalawa, ang Court of Appeal sa Putrajaya ay nagbigay sa kanya ng piyansa. Naunang tinanggihan ito ng High Court, ngunit matagumpay na nakipagtalo ang kanyang legal team para sa tatlumpu libong ringgit na piyansa na may isang lokal na surety na binabanggit ang Seksyon tatlumput walo Subsection one ng Criminal Procedure Code. Ang seksyon na ito ay nagpapahintulot ng piyansa sa mga kaso na kinabibilangan ng mga babae, menor de edad o mga may pisikal o mental na sakit. Tinanggap ng korte ang kanyang katayuan bilang isang nagpapasusong ina bilang batayan para sa pansamantalang pagpapalaya kahit na nahaharap sa kasong pagpatay. Noong Oktubre twenty, dalawang libo dalawampu't dalawa, sumunod si Ambree. Siya rin ay binigyan ng piyansa ng High Court, tatlumpu libong ringgit na may sampung libong ringgit na deposito at dalawang lokal na surety. Marami ang nagmalaki. Isang babae ang patay, pinahirapan hanggang sa punto ng pisikal at psikolohikal na pagkasira at ang mga suspekto ay malayang nakakalakad sa piyansa. Ngunit ang pagpapalaya ay pansamantalang lamang. Pagsapit ng Nobyembre labing-siyam, dalawang libo dalawampu't dalawa, muling inaresto sina Etiqah at Ambree at opisyal na kinasuhan ng pagpatay sa ilalim ng Seksyon tatlumpu't dalawa ng Penal Code, na binasa kasabay ng Seksyon tatlumpu't apat na nangangahulugang naniniwala ang korte na sila ay kumilos ng magkasama na may parehong intensyon sa pagdudulot ng kamatayan ni Nur Afiyah. Ang digital na ebidensya, mga video at larawan na natagpuan sa kanilang mga telepono ay mahalaga. Tinulungan nito ang mga imbestigador na buuin ang isang timeline, ipakita ang isang pattern ng paulit-ulit na pang-abuso at patunayan na pareho silang aktibong kasangkot. Hindi namatay si Nur Afiyah mula sa isang solong suntok, kundi mula sa patuloy sinadyang pinsala. Ito ay tumugma sa depinisyon ng pagpatay sa ilalim ng Seksyon tatlumpu't tatlo na nagdudulot ng kamatayan sa pamamagitan ng sinadyang pinsala sa katawan. Itinulak ng mga prosecutor ang pinakamataas na posibleng sentensya. Bagamat inalis ng Malaysia ang mandatoryong parusang kamatayan noong dalawang libo dalawampu't tres, ang mga hukom ay may opsyon pa rin na ipataw ito sa mga malalang kaso at ito, ayon sa kanila, ay isa sa mga iyon. Ang batas ay dapat magpakita ng halaga na ibinibigay natin sa dignidad ng tao, sabi ng prosecutor. At sa kasong ito, nangangahulugan iyon ng pinakamataas na parusa na pinapayagan. Sa kabuuan ng paglilitis, sina Etiqah at Ambree na iniulat na naghiwalay ng dalawang libo dalawampu't apat ay patuloy na nagpapasahan ng sisi sa isa't isa, ngunit ang mga video ay nagsabi ng ibang kwento. Pareho silang naglaro ng aktibong papel, ang katahimikan ay pakikisabwatan, ang pakikilahak ay malinaw. Sa huli, pareho silang formal na kinasuhan sa ilalim ng Seksyon tatlumpu't dalawa. Sa ngayon ay diskresyonary na ang parusang kamatayan, ang korte ay maaring magsentensya sa kanila ng kamatayan o pagkakaroon ng tatlumpu hanggang apatnapung taon sa bilungan.
Noong Hunyo twenty, dalawang libo dalawampu't lima, sa wakas ay inihayag ang hatol. Natagpuan ng High Court Judge na si Datuk Doctor Lim Hock Leng na parehong guilty sina Etiqah Siti Noorashikeen Sulang at Mohammad Ambree Yunos ng pagpatay kay Nur Afiyah. Ang bawat isa ay hinatulan ng tatlumpu't apat na taon sa bilungan at sa karagdagan nakatanggap si Ambree ng labing dalawang hampag ng yantok. Ayon sa Seksyon dalawang libo walumpu't siyam ng Criminal Procedure Code, si Etiqah ay exempted for caning dahil ipinagbabawal ng batas ng Malaysia ang corporal punishment para sa mga babae. Sa loob ng courtroom, mataas ang emosyon. Si Ambree ay nakaupo ng walang ekspresyon habang inihayag ang sentensya. Si Etiqah naman ay yumuko ang kanyang ulo at tinakpan ang kanyang mukha kung dahil sa kahihiyan, takot o pagsisisi, siya lamang ang nakakaalam. Kahit na sa mga emosyonal na apela ng kanilang mga abogado para sa pagpapagaan, nanandigan ang hukom na nagsabi ng kalupitan na naranas ng namatay at sistematiko, matagal na kalikasan ng pang-abuso ay nag-iwan sa korte ng walang pagpipilian. Habang kumakalat ang balita ng sentensya, ito ay nagpaniglik ng malawakang galit sa buong Malaysia at higit pa. Nagulat ang mga tao hindi lamang dahil sa brutalidad ng krimen, kundi dahil sa kung sino ang gumawa nito. Paano maaring isang hindi naman paguthinti na panalaghinti sa pambansang telebisyon na naalala dahil sa kanyang kalmadong kilos at mainit na ngiti ay may kakayanang gumawa ng ganitong karumal-dumal na akto sa likod ng mga pintuan? Ang kaso ay naglantad ng mapanganib na agat sa proteksyon para sa mga domestic worker, lalo na ang mga migrant na babae na naninirahan at nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan, madalas na nakatago sa paningin ng kaunting oversight. Ang kamatayan ni Nur Afiyah hindi ang una sa kanyang uri at sa kasamaang palad, malamang na hindi rin ang huli. Sa mga linggong sumunod sa hatol, naglabas isang koalisyon ng mga grupo ng paggawa at karapatan ng pantao ng isang pinagsamang pahayag. Tinawag nila ang pagpatay kay Nur Afiyah bilang bahagi ng isang nakakabalisa, ngunit pamilyar na patron, isang hindi naman paguthinti na panalaghinti ng mga domestic worker sa Malaysia ng maraming taon na, at ipinapaalala nila sa atin, si Nur Afiyah hindi ang una. Meron sina Adelina Lisao, Nirmala Bunat, Sami, Siti Hajar, Marian Kabu, Marni Tikani, mga pangalan na na mayunay naaalala hindi dahil sa mga buhay na kanilang ginampanan, kundi dahil sa karahasan na dinanas nila at kung gaano katagal ang karahasan na iyon ay pinayagang hindi napapansin. Muli, itinulak ng koalisyon ng gobyerno na ipasa ang matagal ng inaantay na Domestic Workers Bill, ang reformang tinalakay sa loob ng maraming taon ngunit hindi pa rin naging batas. Itinuro nila ng isang bagay na parang common sense, ang domestic na trabaho ay trabaho at ang mga gumagawa nito ay nararapat na parehong legal na proteksyon tulad ng iba. Ngunit sa ibang dahilan, iyon pa rin ay hindi ang kaso. Kinritika nila ang kasalukuyang Employment Act ng Malaysia na patuloy na hindi kasama ang mga domestic worker sa mga pangunahing karapatan ng paggawa tulad ng garantiyadong araw ng pahinga, maternity leave, limitasyon sa oras ng trabaho at akses sa legal na tulong kung may mali.
Nilinaw ng koalisyon, kung walang tunay na legal na proteksyon, ang pang-abuso ay magpapatuloy, maaring hindi sa harap ng mga kamera, maaring hindi sa balita, ngunit sa likod ng mga pintuan sa mismo mga tahanan na kanilang pinagsisikapang pangalagaan. tatlumpu't apat na taon sa bilungan para sa pagsisira ng buhay ng isang batang babae na gusto lamang ng mas magandang hinaharap para sa kanyang pamilya. Caning sa isa, walang caning sa isa dahil siya ay babae. Ngunit ito'y nagpapaisip sa iyo, sapat na ba talaga yun? Ano ang tunay na hitsura ng katarungan sa isang kasong tulad nito? Tungkol lamang ba ito sa pagsesentensya pagkatapos ng katotohanan o dapat rin ba ang katarungan ay nangangahulugang siguraduhin na isang tulad ni Nur Afiyah ay hindi na ilalagay sa ganong posisyon sa umpisa pa lamang? At sa bansang lubusan na umaasa sa mga domestic worker, sa mga babaeng tulad niya, bakit napakahirap pa rin na mabalewala ang kanilang sakit? Bakit napakahirap pa rin na silang makita at protektahan tulad ng ibang manggagawa? Ito ay hindi komportableng mga tanong ngunit mahalaga at matagal nang inaantay. Huwag nating alalahanin si Nur Afiyah bilang isang pangalan lamang sa headline, kundi bilang isang tao, isang anak, isang manggagawa, isang nararapat sa kaligtasan, respeto at hinaharap. Iyon lamang para sa ngayon. Salamat sa panunood.